Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Normal naman yung kaba, tsaka maganda yung kaba kasi nagbibigay ng ano, magandang ano, ah, energy.
Hmm. Ah, tapos ah, sabi nila, maganda daw yung mental frame of mind mo, kalmado, medyo may kumpiyansa. Pag, pagkatapos ng workout mo sa Baguio, ano masasabi mo sa work, yung training camp mo sa Baguio?
Ah, um, maganda yung training camp namin doon, tsaka of course maganda doon kasi high altitude tas malamig, ah, tulad lang din ng Japan. So maganda. Tsaka wala naman po akong dapat alalahanin.
Meron ka bang ginawa sa training mo ngayon na hindi mo ginawa dati? Na ginawa mo ngayon dahil si Naoya Inoue?
Um, opo, marami.
Makikita na lang namin sa loob ng ring.
Opo.
Hindi na natin kailangan ng detalye.
Yung sparring mo mula Las Vegas hanggang dito, nakailang rounds ka to? Sa tingin mo lang?
Ang dami. Kasi nga Naoya Inoue yung kalaban ko eh. <laughs>
May two hundred rounds?
Mga ganyan siguro. Kasi three months na siguro ako nag-i-spar.
Kung may nakikita kang ah, weakness ni Inoue, although undefeated siya, ano yung nakikita mo medyo may bentahe ka ng konti sa kanya? Although, aside from being a southpaw.
Um, bentahe, um, siguro, ano po, mas gwapo siya ng konti sa akin. Parang ayan.
Hindi, pero seryoso.
Ha?
Yung advantage mo na nakikita mo sa kanya.
As tingin ko, hindi ako takot sa kanya.
Kasi yung mga kalaban niya, takot sa'yo.
Maliban yata kay Nonay, Nonito, eh, wala takot naging takot eh.
Makausap si Nonito.
Oo.
Nagkaroon ka ng chance, makausap si
Opo, naka, nakausap ko si Nonito last, ah, nung laban pa namin ni Ahmad Aliev. Yun, nagbigay siya sa akin ng payo. Oo. Nung nakalaban kami ni Ahmad Aliev, hindi pa kami nag-schedule nito. Pero, yun, nagbigay siya sa akin ng payo kasi nagkita kami dun sa Top Rock Gym.
An anong payo niya kung dito sa, sa paglaban mo kay Inoue? Ano yung payo niya sa iyo? Kung meron.
Um, sabi niya, ah, dun sa isang video na nakita ko na, ano, huwag lang kumpiyansa at saka, of course, uh, train hard at saka, um, taas lagi kamay, mga ganyan.
Si Naoya lumabas this week lang, part ng mahabang statement, yung words na sabi niya, "I'm afraid." Na nabasa mo ba yun?
Opo na, siguro nakakuha ko yun, pero pag sinabi niya hindi siya afraid, hindi siya tao. Robot siya. Normal na human. Yun, pero yung maganda kasi yun, yun yung nagbibigay ng ah, excitement para sa amin, para mag-force.
Timbang mo, pasok lang.
Opo.
Ngayon, ilan? Seven, eight?
O mga ganyan po, around.
Considering na pareho kayo may suntok, palagay mo mat- matatapos to? O